Meron din silang mga notifications na maaari ninyong basahin para hindi kayo mabudol. Hi guys! It's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. And for today's vlog ay samahan nyo kami sa aming pagpunta sa Caloocan, doon sa tenth Avenue, na kung saan bilihan ng mga parts ng motor. Maraming bilihan doon na mura at mga original.
Tita Lyka.
Bibili kami ng pyesa ng motor ng asawa ko. Nag-grab na lang kami papunta doon dahil wala sa kondisyon yung motor ng asawa ko. Medyo traffic dahil nga naman rush hour kami na nakapunta at grabe ang init. Katirikan ng araw, buti na lang talaga at nakagrab kami. Dito kami nagpababa sa D N C. Dito kami madalas bumibili ng mga legit at original parts ng motor. Isang hilera naman to na punong-puno ng mga bilihan ng parts. Yun nga lang, mas bet talaga ng asawa kong bumili sa D N C para masasabi nating kalidad at mas mura na kahit papano ang kanilang mga parts. Pagdating namin doon ay umalis ulit kami at naghahanap ng mga cash outan or mapag-withdrawhan dahil cash payment lamang po doon. Kaya kung kayo ay pupunta rin doon ay maaaring magdala na kayo ng extra money ninyo. Ito naman ang mga parts na wala sila. Gandang basahin nyo ang mga nakapaskil para hindi na masayang ang inyong pagpila. Baka mamaya kasi yung hinahanap yung parts ay wala sila. Grabe ang laki at ang daming mga bilihan talaga dito. May mga lumalapit pa sa inyo at magtatanong kung ano ang hinahanap ninyong parts. Andito na kayo sa D N C, maghahanap pa ba kayo ng ibang parte ng motor na hinahanap nyo? Andito na kayo mismo sa bilihan. Meron din silang mga notifications na maaari ninyong basahin para hindi kayo mabudol. At dahil one person at time lang po, ay nandoon lang ako sa labas, inantay ko yung asawa ko. Pagkatapos noon ay may mga parts kami na wala doon sa D N C. Kaya naman pumunta kami sa kabilang D N C. Doon lang yan sa may tawid. Yun nga lang close. Kaya naman naglakad-lakad ulit kami. At nakakita naman kami ng Honda. Ito naman ay bilihan ng mga genuine parts. Maganda dito kasi naka-aircon. May free water pa. Kaya sa gusto rin bumili or ang part ng motor nila ay Honda mismo, magandang bumili dito. Para sure yung stock ang mabibili ninyo or original parts. Yung Honda na to ay katapat ng B D O Grace Park ninth Avenue. Ayan ang mga asawa ko ay nag-book ng Grab pauwi dahil nga hindi na siya makapag-antay na makabit ang kanyang mga parts sa motor ay binuksan niya na ito. May problema kasi sa preno ang motor ng asawa ko. Napagawa na namin yung likod pero nagka-problema na ulit yung harapan.
Tatandaan ninyo na huwag kayong magpapalit ng mga hindi genuine parts dahil baka mamaya ang ipalit ng mga mekaniko ay hindi sakto or hindi akma sa inyong motor. Dalawang beses kasi na aksidente nang dahil sa preno ang asawa ko. Alam niyo naman na ang trabaho ng asawa ko ay delivery. Kaya napaka-importante talaga na nasa kondisyon ang motor ng asawa natin. Kaya sa mga misis dyan na nanghihingi ng pampagawa ang inyong mga mister, ay pagbigyan nyo na para makapagtrabaho sila na maayos at para siguradong makakauwi sila ng ligtas sa inyo.
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment and subscribe. See you next vlog.